Ayan, mga langga, so dito na naman tayo sa another building. Ayan. Langasa, huwag ka maingay dyan, Habibi. Ang aking alaga, napakaingay. Ang skate mo din. Hello guys, for today's video, ayan, pupunta kami ngayon ng Batha. Magdi-day off ako. So, nakaready na yung aking bag. Alam niyo, ang laman tong bag ko. Bigat oh. Ang laman ng bag ko, Pampers, tissue, tissue water. So, ito ang laman ng aking bag. Ayan, nakaready na ako. Tingnan mo, magsasapatos pa ako. Yan guys, simple lang isusuot ko ngayon. Magsasapatos ako ngayon kasi tingnan mo yung aking kuko. Kuko ng katulong, di ba? So, ayan, magsapatos na. Mag ano na ako, sandal. So guys, ready na ako. <laughs> Kaya susuot ko tong relo kasi tawag niyan, i-adjust pa, adjust ko pa to eh. Ay, ano kasi eh, tawag niyan, maluwag pa. Ayan, at <laughs> namutiktik tayo ngayon. So guys, andyan na yung taxi sa labas. Halika, panoorin natin. Yan yung porma ko, oh. Kasi yung aking bag, may Pampers, may tissue, punong-puno. So kasi kasama ko yung alaga ko. Halika. Nandito na kami sa labas. Ayan si Kuya. Ito yung magsundo sa amin. Ayan yung maghatid sundo. Ito na. Guys, nandito na kami guys sa kotse. Papunta na kami ngayon ng Batha. Ang kasama ko ay isang Pilipino. Ito yung sinakyan namin dati. So ayokong kumuha ng iba kasi mahirap na, syempre dala-dala ko yung alaga ko. Ay naku, dyan, saan ka pa magdi-day off, dala-dala yung alaga. <laughs> Ayan, tingnan natin ha. Ayan guys, si Kuya. Taga Mindanao, di ba Kuya? Yan, taga Mindanao siya, Pilipino. So hindi talaga ako kumukuha ng ibang taxi pag nagdi-day off ako. Si Kuya na talaga dahil syempre mahirap na. Kaya magiging safe lang kami talaga. Okay guys, papunta na kami ng Batha. Ito yung aming madadaanan sa Batha. So dadaan kami sa Kingdom Tower. Ayan, patungo na kami doon. Pag nakarating kayo ng Saudi, ito pinaka-sign. Yung mga daanan na to. Maluwag ang kalsada ngayon. Hindi gaanong traffic ngayon na, Kuya.
Oo, sama.
Oh. Ayan, malapit na kami sa Kingdom Tower. Oh, yan oh. Ayan na siya. Palusong na kami. So, pababa na kami. Ayan, palusong na kami.
Mga langga, nandito kami ngayon sa King Fahad. Ito yung pinaka city ng Riyadh. Guys, nandito kami sa papunta kami ng King Fahad. Ayan siya. So, pakikita nyo kung ito yung pinaka city dito sa Riyadh. Ayan. Eto na ang Kingdom of City, King Fahad Road. Ayan siya. Oh, ayan. Yung pinaka-tower. Nakarating na kami niyan dati nung kasama ko si Madam, nung alam mo na, ano sila, 99 floor yan eh. Kaso ang mahal ng ticket. Bago ka maka, ayan oh, mga langga. Yung ano na yan, yung sign na yan, ano yan, 99 floor yan. Grabe, buong city ng Riyadh makikita mo. Or city ng Saudi, makikita mo yan siya. Ito na yon. So, wow. Di ba ang ganda, mga langga, no? Oh. <laughs> Napakaganda ang ano dito sa Riyadh. Ito yung pinaka-city ng Riyadh. Oh, di ba? Wow, walang gaanong ano ngayon, empty ngayon, walang gaanong sa traffic, walang gaanong sasakyan. Oh, di ba? Oh, yan oh. Napakaganda. Sobra. So guys, dito na, papunta na kami doon sa pupuntahan namin. Ayan oh. Oh, di ba ang ganda?
Yung Faisaliah Tower.
Oh. Ito yung city ng Riyadh na siya. So guys, ito na yung city ng Riyadh. Wow, ang ganda. So, mamamangha kayo dito sa city ng Riyadh. Ito yung pinaka pinupuntahan talaga to ng mga turista, ng mga nagba-vlogger din na iba-ibang bansa. So gusto na talaga nilang puntahan tong city ng Riyadh. Ayan, malapit na kami, mga langga. <laughs> Sasabihin ng mga viewers ko, malapit na kami. Ayan. Ayun siya. Oh, di ba? Ingay. Oh, I know, this is Bank of Baba. Okay, grabe. Ayan. Quiet, quiet. Sket Hamodi, I make it video. I know this is Bank of Baba. Hina. Bank of Alive. So guys, nandito na kami ngayon sa Batha. Ay yung aming pupuntahan at alam nyo na ang pakay ko dito. So, ayan oh. Medyo lang katrapikan. Pagdating kasi dito sa Batha is medyo talaga matrapik-trapik dahil nga Sabado ngayon.
So guys, ayan oh guys, nakita nyo yung mga bus na yan? Yan ang service ng mga nurse. Mga nurse ang mga nakasakay dyan. Yun lang kinaganda dito sa Saudi kasi pag once na mag-day off talaga, pag government employer is may mga service talaga yan. Traffic lang talaga dito oh. Kasi syempre, itong Batha ay para tong Quiapo at saka Divisoria. Pag-araw ng sahuran, pag-araw na may mga okasyon, nandito lahat ng mga Pilipino, mga iba-ibang lahi na andito. So guys, bababa na kami maya-maya. Ayan, at naghanap lang si kuya na maparkingan dahil nga, ano tawag nito, puno ang parkingan eh. Di namin alam, di niya alam kung saan siya paparking.